Ilalagay na rin po natin yung ating mga sili.
Wala. Oh, sobra.
Ano ba? Sabi mo kasi ano, diretso eh.
Wala eh.
<laughs>
Tama-tama ito, may, may parang meron, meron na mamaya. Hindi na maghahati ng tinapay.
Ngayon nga, ilang araw na lang ay mag-celebrate na siya ng kanyang ika forty-second birthday. Ayan.
forty-second day.
Oh, forty-second <laughs> birthday. Si Aling Maliit sa November ten.
Ini-expected yan, matagal na rin.
Akala nga namin din na siya aabutin ng twenty-five pero umabot pa siya ng forty-two.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, kasama ko po si ano, Papa D. Nandito po tayo ngayon sa kana Kuya Rudy. Hihingi lang po tayo ng update kanilang kalagayan sa pagpapagawa po ng kanilang bahay.
Ito muna, ito na lang, ito na lang. Ito na lang, ito muna ito. Kaya parang ka masigot.
Bali, ano kuya? Ito, hagdan yan.
Ito na pinto eh.
Ah, dyan na kayo?
Oo.
Ito yung likod niya.
Eh, magkaharap kasi eh.
Ah, sa bagay, oo nga na. Dito pa rin ba pinto nila?
Hmm.
Bali kuya, ano yan? Tatlong hakbang sa dalawa, tatlo. Bago yung pinaka-flooring.
Oh, araw-araw mata.
Ah, mag... Oo.
Mata.
Dapat hindi masyadong malalim yung hag. Ano?
Ayan na, tatlo yan ah. Dalawa, dalawa. Ayan na,
Uh, bali, tinaasan na talaga guys. Dati kasi, ayan. Bali, dati nga yung side niya, mataas na yun eh.
Okay, kaya muna tayo. Nagugutom na ako. Mga... Kaya muna tayo, kaya muna.
Kakain kayo?
Oo, kaya muna karate. Nagugutom na ako.
Saan kayo kakain?
Karate.
Ito po yung mga hinahakot nila na hollow blocks. Noong nakaraan dito sa parting kanan yung kanilang pintuan, di ba?
Mm.
Tapos ngayon babaguhin daw nila. Dito na sila sa bandang kaliwa. Tapos, dati yung pinakang sahig nila, floorings, kapantay lang talaga nitong tinatapakan natin ngayon, di ba?
Mm.
So ngayon daw ay um, parang magiging ano nila, floorings nila, mataas na, parang ikatlo.
Eto. Eto.
Ayun na ba?
Mm.
Parang ikalima na yun, di ba?
Oo.
Yun. Kasi nga, pag malakas naman po yung ano, yung baha ay nagkakaroon din po ng tubig sa loob ng bahay, kaya tataasan na po nila. Meron na pong mga poste dito sa gilid. Yan, apat na poste po yan. Noong nakaraang visit natin ay wala pong poste. Tapos hindi pa natitibag yung mga pader. Ngayon po ay lahat ng pader ay bago na po iyan. Yung mga tinibag na pader, ito na po yung nandito sa gitna. Yan na po yung pinakapanambak nila.
Parang ang liit lang pala, no? Samantalang dati nung unang punta ko rito, parang nalalakihan na talaga ako sa bahay.
Oo. Oo. Hindi ko nga mas limit siya kasi ano nga, inayos. Hindi nila sinakop yung gilid.
Ah.
Sinakto lang nila. Pero yung taas niyan, mas lalawakan pa nila. Kasi magbabalcony daw sila kuya. Bale yung balak nila yung taas, slab din yung parang hindi kahoy yung second floor. Bato pa rin.
Nung nakaraan po kasi ano, second floor lang. Pero yung pinakantaas niya dati ay ano lang, kahoy lang. So dahil mahirap ang buhay ngayon, balak nila magpa fifth floor. <laughs> Joke. Second floor pa rin, no? Pero ano na, gagawing semento na rin yung pinakang floorings ng second floor.
So ngayon guys, ay uh, hindi talaga natin nalilibot yung nasunugang lugar. Uh, kaya susubukan natin lakarin yung looban. Hindi ko masyadong kabisado pero subukan pa rin natin. Diba?
Nung nakaraan kasi naglakad-lakad ako dun sa may ano, sa may kanto, tapos, oo.
Kanto lang.
Tapos may nakakakita sa akin, sabi, may vlogger, baka akala nila taga-media ako, tapos biglang <laughs> may hinanto. <laughs> Yaman-yamanan pa naman ang outfit ko dahil papasok ako na sa trabaho, akala nila siguro kung sino.
Kuya, magluluto kami tanghalian, natira na lang namin kaya rito. Bali, almusal pa lang naman itong kakainin niyo, di ba?
Kaya po ay kakain muna sina Kuya Rody tsaka sina Kuya Ronnie ng almusal nila.
Ah, uh, magdadala kami.
Pero ngayon po ay maglilibot-libot po muna tayo sa lahat ng, hindi naman sa lahat, sa mga parte na sunugan. Tapos pangalawa is, pumunta tayo sa palengke para bumili ng pwedeng pananghalian naman nila. So let's go!
Nakakain?
Sige.
Dito pala kumakain sina Kuya.
Namamalengke kami pang ano.
Standing ovation.
Ano na kain kain?
Standing ovation.
Ano ulam mo ya?
Hmm, dinuguan. Yun naman ito nga sinangag. Ayun, sinigang.
Sige.
May Kuya Rudy.
Bali, almusal niyo pa lang yan, oh.
Hmm.
Bibili kami mamaya ng lulutuin para may pananghalian kayo.
Anong gusto niya ulam? Kaldereta?
Na, isda lang.
<laughs> Siyempre, isda lang talaga.
At isda lang.
Tara.
So, nandito na po tayo sa bandang labasan na tayo po muna ay maglilibot-libot ng konti. Ito naman po yung ano, bahay ng tropa namin, si Ensong. Alam ko nagkaroon din ako ng vlog dito eh, sa bahay nila. So, inabot din po sila ng ano, ng sunog. Talagang back to zero din po sila. Pero sa ngayon po ay nagpapagawa na po sila ng bahay. Sa ngayon po ay hirap pa rin po ang mga taga Sitio sa Isa Tubig. Kaya pila-pila pa rin po talaga.
Ba't nagtatawag ka ng mukha?
Tapos sunog na nga ako eh. Sunog na nga, sunog na nga eh.
Bali, saka na Ensong po pala to. Siya ay nag-ano, siya ay naghahakot.
Mga player namin yan, mga player namin yan.
Bali guys, ito si Enzo nakakasama natin dati sa mga vlog.
Oo. Ay, nangyari, ba't ikaw na naghahakot? Dati hindi ka mautusan ah.
Donation na, donation, donation.
Ah, nagbebenta talaga sila, ayun, no? Tubular fry.
Pwede pala dito bumili.
Oo.
Regular.
Divider pala.
Buti po't hindi nasunog tong ano, kapilya.
Saan tayo mamamalengke?
Doon na lang.
Doon na lang.
Oo. Hanggang dito po pala inabot yung sa yung ano, sunog. Talagang napakalaki po pala talaga. Umabot nga po ito ng fifth alarm. Sa ngayon po ay nagtutulungan na po yung mga taga Meralco para maisaayos na po at maibalik na po yung daloy ng kuryente. Magbayanihan tayo. Pabalik muna po ulit tayo at pumunta muna tayo sa palengke para makapamili ng pwedeng pananghalian. Let's go!
Kaya ito, magkano? one eighty yung dalawa. Anong tawag dito? Escabeche daw. Di pa Ito pero ito, betche na.
<laughs> Hindi pa daw luto pero escabeche na. Magkano raw?
one hundred, isang ano. one hundred lang yung isang plato.
Isang plato. Eh, bumibili na po si Papa din ng isda. Bali, bangus na lang daw po. Sinigang na bangus siguro. Bibili na rin po si Papa din ng ano, pang lahok, mga gulay po.
Magkano ka mati, kuya?
Tinanggal niya siguro yung tangkay para hindi masama sa kilo. <laughs>
Kaya sayang. Ayan lang.
Grabing traffic po talaga yung ano, naidulot dito sa Sitio sais dahil nga po ano, ah, sobrang liit po ng ano, ng daanan. Makipot po talaga. Nakabili na rin po si Papa din ano, kangkong tsaka po okra. Sigurado masaya na yung ating sinigang dahil may okra.
A few moments later.
Parang dumami uli yung bigas.
May dumating na ayuda. <laughs>
Nahalata akong ayuda, medyo madilaw. Pero maraming salamat po sa lahat ng tumutulong at nagpapaabot po ng mga tulong sa from the government. Yan. So ngayon po nakauwi na po tayo ng bahay at tayo po muna ay magsasaing. At habang tayo po ay nagsasaing ay ipiprepare na po natin yung ating uh, biniling mga gulay at isda sa palengke. At tayo po ay magluluto ng sinigang with okra. Yan. So yung ating pong lulutuin na ano na sinigang ay dadalhin po natin kina Kuya Rudy dahil yun po yung kanilang pananghalian. Nais ay umibig kasi Yan. So, sasalang na po natin yung ating yan, tubig sa kaserola. Tayo po ay magsisigang na ng ano. So, bali, papakuluan po muna natin yung tubig kasama na po yung mga gulay. So, bali, papakuluan na po natin yung tubig kasama po yung sibuyas at kamatis. Sasabay na rin po natin yung ating mga okra. Ilalagay na rin po natin yung ating mga labanos. So, ito ay ating lang po tatakpan at aantayin po natin kumulo.
Two hours later.
Oo, kumukulo na po. Parang sinigang na kamatis. <laughs> So, maglalagay na po tayo ng ano, sinigang mix at saka po ano, anor. Let's go. Nung bata pa ako, lagi kong kinakain yung ganito eh. Ayan, so, bubuhos na po natin yung ano. So, ihahalo po natin. Parang kulang yung isang maliit na sinigang mix, pero tikman po natin. Tabang.
Tabang?
Dagdagan pa natin isa pang ano, sinigang mix. Di bali ng maasim. Huwag lang matabang. <laughs> Pero feeling ko sakto na kasi malaki naman yung ano eh. Marami namang sabaw yung sinigang natin. Lagyan po natin ng kaunting patis. Lagyan din po natin ng kaunting paminta. At ilalagay na rin po natin yung ating mga sili. Takpan po ulit natin. Wow! Sigurado pong malambot na yung ating isda at lahat ng mga gulay. Ngayon po ilalagay na natin ang ating kangkong.
At ito po ay ating ilulubog para lumambot ang ating kangkong. Wow. Ang paborito ko pong gulay sa sinigang ay kangkong at okra. So ito po ay atin ang tatakpan at aantayin lang po nating maluto yung kangkong at pwede na po nat pwede na po tayo magdala ng ano, pagkain kana Kuya Rudy. Ay, ito yung ulam. Yan, wow. Papatay na po natin. Meron po tayo dito pang ano, mga Tupperware. At maglalagay na po tayo ng kanin tsaka po ulam. Nadadalhin po natin kina Kuya Rudy. Mga ilan ba yung kakain doon?
Tatlo.
Tatlo. Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Wow. Itago mo ako sa lilim ng iyong pagmamahal. Hayaang... Ay, parang hirap pagsandal. Bigyan natin ng isang buntot. So, isang buntot. Yan. Taba po yung mga ano. Taba po yung mga isda.
Dagdagan mo pa ng isang ano.
Isang, isa, isang isda pa. Singilan na lang natin sila mga one twenty. Charot. May dala rin po tayong kutsara. Walang tinidor. Yan, tsaka po ano, pinggan. Gawa po nang wala po sila ng kutsara, tsaka po pinggan. Yan, so let's go!
Nandito rin pala sa bahay si ano, si Aling Maliit. At makikitanghalian daw siya.
Meow.
Tara po tayo kana Kuya Rudy at maghatid po tayo ng pagkain.
Sige, Ronnie.
May dala pala kaming ano? May dala kaming kanin tsaka sinigang.
Ah, sige, Ronnie, kuya.
Ya, bawal akong tatawa lang.
Tapos.
Construction worker yarn.
Ganyan? Yan?
Kaya, kailangan ng gamit na.
Ganyan.
Wala. Bro!
Ano ba? Sabi mo kasi, ano, diretso eh.
Wala eh.
<laughs>
Wala daw, wala.
Di marunong. Okay, pa square.
Makakasira ka lang ng slippers. Huwag ka nang gumawa. <laughs>
Ah, doon sila nakikitulog?
Dito po sa dulo, yung kanilang pinakang Poso Negro. Hindi ko alam kung huhukayan pa yan o ano.
Hello!
Mga ilang S Q M kaya ito.
Kain na tayo! Punta na rito! Ah. Oo. Bumiyahe ka ba?
Bali, ilang hollow blocks lang, kuya?
Sandaan. Kasama yun.
Isang daan na to?
Ay, kasama yun.
Pati yun. Ay, sila Kuya Arnold, di pa gumagawa.
Wala, wala yung mama niya. May
Isang daan. Bali, magkano na isang hollow blocks ngayon, kuya?
hindi sa is.
Oh, sixteen na to. Tapos ayan guys, medyo kahit papano may nasisimula na talaga. Kahit si Kuya Rudy lang yung gumagawa tsaka si Kuya Ronnie. Kahit napapa, napapakonti-konti na rin na rin yung, ano, yung bahay nila. Ang balak araw nila ay slab yung taas nito. Hindi siya kahoy para matibay talaga. Tapos tataasan na rin nila. Kasi yung bandang taas doon, mataas na yung lupa. Kaya pag umuulan, ang tubig bumabaha na talaga rito. Kaya kailangan ang bahay mo mataas. Dapat isabay mo siya dun sa pagtaas ng daanan. Ayan. Tapos hihintay lang natin si Kuya Ronnie para kumain na sila. Bali nga sa tubig, pahirapan talaga pag magbubuhos. Saan kayo kumukuha ng tubig, kuya?
Ulan. Ito.
Ulan? Eh, pag walang ulan, igib.
Ang pa. Ay, ibig ko si Ronnie sa labas.
Diba?
Yung gripo doon sa daanan.
Magkano sahod ni kuya?
Ha?
<laughs> Wala. <laughs>
Nasaw. Ay, isang libo nga isang araw ko sa trabaho eh. Dito walang bayad eh.
Ang bahay mo to eh, malamang.
Mas malaki pala sahod ko sa akin.
<laughs>
Mag-construction worker na lang kaya ako.
Pinegre, tapos sa atin ko.
Baka magkano na si Ikay rito kaya sa ano nyo, mga materyales nyo? Magkano inabot niya? Nasa fifty na ba yan? Wala pa naman. Eh parang yung unang order nyo, thirty-two daw yun, sabi ni Ikay. Eh may mga sumunod na kayong pinamili.
Oo, meron.
Nakakulang-kulang fifty na rin yan, no?
Oo.
Ganyan-ganyan pa lang. Pero yung ano,
Eh, yung kinumpute ko ng materyales, pinaka, kinakanambas niya doon sa hardware, may eighty eh.
oh, eighty K.
Oo.
Canvas pa lang yun, wala pa namang ano.
Oo, wala pa, hindi pa.
Eh yung eighty na yun, makakabuo na ng bahay yun. Hindi pa.
Oh, wala pa, hindi pa finish yun. Yung sa materyales pa lang yun.
Kasama,
Eh, plus yung ano pa, papalitada mo pa yun.
ano ba balak nyo dyan? Yung pinaka, may rooftop ba to o ano? Isla, bubong lang din. Hindi kayo maglalagay ng rooftop?
Andito yung ano mo, andito.
Oh. Ayun pala sila kuya, si G R.
Kaya, kahit tayo. Dito bag mo ay natitira ka.
Oh yeah. Veron. Si Renz Verano.
Uwi lang.
Kain muna kayo. Wala, ka, ano na? Out ka na?
Oo.
Ayun na yung pagkain nyo. Kumain muna kayo.
Ano ba? Pag ano makakain. Gagawa, gumagawa na rin kayo?
Ayun.
Wala pa. Wala pa ka nagagawa eh.
Pero may dumating na ng materialis kanina, di ba?
Dahil wala pa rin kayo.
Wala.
Ano, gagara ko na maayos yung ano.
Dito talaga.
<laughs>
Ano sabi pa?
<laughs> Ayan mga guys, kakain na sila.
Hindi sasara uli.
Yeah.
Ah, saan na si J R? Nawala.
Oh, saan pupunta yun? Kaya lang, ano ko lang ibig. Garahin ulit yung ginarian ko.
May dala ba ang gitara?
Oo. Ayan sila rito. Ngayon lang kami nakapag-asikaso dahil pares kaming rest day. Hindi talaga namin sila araw-araw na lulutuan ng ulam.
Eh,
Di ba kuya, nung unang nasunugan kayo, yung bahay nyo rito, una talaga kahoy lang to, no?
hmm.
Kahoy, tas may silong pa yon. Anong taon ba, anong taon ba nagkasunog dito? Una. Maliit pa si Ikay nun eh. Wala pa si Andrea.
Oo, yung dito pa kami nun.
Oo. Anong, mga anong taon yun? twenty ano yan? Mga two thousand ano yan?
Nandun na si ano yun, si...
two thousand four, four no, mga ganun, two thousand five na.
Uh, parang nga ba, pangalan pa lang yung kay Andre.
Hindi, kay Andrea nun, bato na yung bahay nyo nun.
Tama-tama ito, may, may parang meron, meron na mamaya. Hindi na maghahagilon pag tinapay.
Bali, kumakain na po sina kuya. Tayo naman po ay kakain na lang sa bahay.
Tara, kaya tayo.
Ayun, ayun.
Hmm.
Nakaparma na ba yung ano, poste?
Nakaraang araw, nalipungan na ako.
Dapat pala nakabota kayo.
Nga mama, leptos pa kayo dyan.
Jungkook.
<laughs> Pusa.
Si Jungkook. Jungkook.
Yung kasi nagbabanlaw eh.
Pabili ka muna kay, kay kuya ng bota. Magbota-bota kayo ba nag-aasikaso dyan?
Oo, nagbabanlaw agad ako.
So, kumakain na po si Kuya Rudy at si Kuya Ronnie. Ngayon naman po ay pupunta na tayo sa bahay at kakain na rin tayo. Let's go!
Let's go.
<laughs> Nakapag-vlog na kami. Ayan, nakauwi na po tayo ng bahay at nagre-record kami mga two minutes na siguro three minutes tayo nagsasalita.
Ah, uh,
Tapos ay, hindi pala nakapindot.
hindi pala naka-play.
Kaya ulitin natin.
Ulitin natin. Dapat... <laughs> So, okay, okay na yan, okay na yan.
Ah.
So, kalimutan natin yun. So, again, naka-uwi na po tayo ng bahay at kasama po natin ngayon si Teresa, si Aling Maliit.
Aling Maliit. At ngayon nga, ilang araw na lang ay mag-celebrate na siya ng kanyang ika forty-second birthday. Ayan.
forty-second day.
Oh, forty-second <laughs> birthday.
Hindi expected yan, matagal na rin.
Si Aling Maliit sa November tenth. Akala nga namin din na siya aabutin ng twenty-five pero umabot pa siya ng forty-two.
Oh,
Ayan.
Pero totoo yun, no? Parang sinabihan siya ng, ano, ng doktor nung bata pa siya.
blessing.
Mm-hmm.
Yun na parang, yun naman may taning, yung parang huwag po kayong umasa na hahaba yung buhay
May taning na. <laughs>
Haba yung buhay niya kasi iba siya.
niya, pero, o yan, special.
Immortal ako, immortal. <laughs>
Uh, pero mukhang batang-bata pa rin naman. Kita mo, Ate Tere.
Oo, oh, batang isip.
Pag nakatalikod,
Ayan. At pulisan na nga ay ma, ano na, uh, ma-celebrate natin yung birthday niya ngayon darating na November tenth. Kasi taon-taon naman ay inilalabas natin si Aling Maliit. Minsan nandun tayo sa Christmas Village at minsan naman ay nagmomowa rin tayo. At kahit pa paano, ay sineselebrate din natin yung araw ng kanyang kapanganakan. At sana nga ngayong araw ng kanyang birthday ay makasama pa rin namin, namin siya o makasama niya kami.
yan.
Kaso nga lang kasi parehas na kami may trabaho ng uh, kayami.
Mm. <laughs> Ah, akala ko.
Kaya siguro, uh, i-adjust natin yung araw.
Okay lang.
Mga siguro atapat namin ang rest day namin ulit.
November pa rin naman yan.
November pa rin naman.
<laughs>
Pero ang at least maigagala natin si Aling Maliit.
Kung hindi man ngayon, at least next year.
Oh, next year, may celebrate natin yung birthday mo.
Eh, malaking tulong naman po si Aling Maliit dahil nga po parehas kami may trabaho ni Papa D.
<laughs> Siyempre.
At kapag wala po kami sa bahay, siya po talaga yung nagbabantay at nagmamaltrato. Ano ba?
Ano mamaltrato?
<laughs> Hindi pala, hindi pala.
<laughs>
<laughs> Nagbabantay at nag-aalaga po sa ating mga puppies at mga pusa po rito sa bahay.
Alaga.
So again, nagpapasalamat po kami sa lahat po na patuloy na tumutulong at sumusuporta po sa pagpapatayo ng bahay ni na Kuya Rudy. Ayan, sa government, sa mga companies, at sa mga ibang organization, at sa mga ilan natin na subscribers na tumutulong po sa mga uh, kana Kuya Rudy, napakalaking tulong po nun.
Thank you, thank you po.
So, dito na po natin tatapusin ang vlog na to. Maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusuporta at sumusubaybay, hindi lamang po sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik.
Team Hitik. Hanggang sa muli, para sa isa namang masaya at masarap na vlog.
Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!
Bye-bye!
Kaway ka, te.
Kain na na.
Kaway ka, te, ganun.
Bye-bye. <laughs>